Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Idudulog ng Senado sa Korte Suprema ang gumugulong ng pagtanggap ng COMELEC ng mga pirma para sa People's Initiative.
Kasunod yan ang pahayag ng isang kongresista na naabot na nila ang bilang ng pirmang itinakda ng batas para baguhin ang konstitusyon.
Sa gitna ng banggaan ng dalawang kapulungan, giit ng isang mambabatas, dapat pumagitna na ang Pangulo. At yan ang tinutukan ni Tina Panganiban Perez at Mav Gonzales.
Sa Korte Suprema nadudulog ang Senado para harangin ang gumugulong na People's Initiative para sa pag-amyenda ng konstitusyon. Ayon kay Senador Koko Pimentel, sa weekend planning session ng Senado aayusin ang ilalatag na kaso. Kabilang sa ipupunto ang kawalan umano ng basehan ng COMELEC para tanggapin ang mga nakalap na pirma para sa People's Initiative.
What is your business receiving uh, all these papers with signatures? At sinasabi nila, they have a ministerial role to play as of the moment. Based on what? On a law already uh, uh, characterized by the Supreme Court as insufficient to support a people's initiative.
Hindi rin aniya pwede ang People's Initiative dahil revision at hindi lang simpleng amendment ang gustong gawin nito, kabilang ang panukalang gawing joint voting ang pagbabago sa konstitusyon.
Yung basic structure ng legislative branch ang binabago or kinukontra.
Your experience in law and being a bar top-notcher will help us, and we'll be filing this together.
Suspendido na rin ang pagdinig ng Senado sa Resolution of Both Houses six o R B H six na layong amyendahan ang economic provisions ng konstitusyon dahil tuloy pa rin naman daw ang People's Initiative. At sa gitna raw ng mga ulat ng mga kongresista ang nasa likod nito, tanong nila, bakit dalawang paraan ng charter change ang pinapagulong?
Habang uh, hindi sinasangtabi itong mm. People's Initiative, talagang uh, ang mga nasa likod nito ay mga politiko talaga.
Tingin ng isa pang senador, dapat pumagitna na ang Pangulo sa issue.
Napakahalaga ang, ang uh, sentimento ng ating Pangulo dito. At uh, mahalaga rin na uh, maiwasan uh, itong pol- potential political crisis. Ang masasakripisyo dyan, mga mahalagang batas.
Hinihingi pa namin ang panig ng Malacanang ukol dito. Pero kahapon, sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News, sinabi ni Pangulong Marcos na mas mahalagang unahin ang pagrerebisa sa economic provisions ng saligang batas. Nauna nang itinanggi ng liderato ng Kamara na nasa likod sila ng People's Initiative.
Bakit naman hindi, hindi nila aminin kung sila talaga nasa likuran nito?
Ibig sabihin, merong hidden agenda. Or ikinakahiya nila yung uh, People's Initiative na yan. Bakit hindi nila angkinin? To everyone, kung sino mang nasa likuran ng uh, Chacha, aminin niyo kung sino kayo.
Sa panig ng Kamara ang nagbigay ng update tungkol sa pag-usad ng People's Initiative, si Albay second District Representative Joey Salceda. Anya nakuha na raw nila ang kinakailangang twelve percent na pirma ng registered voters nationwide at three percent kada legislative district.
We have already um, reached the mandate of the people.
Hindi niya nilinaw kung bakit alam niya ang impormasyon ang tanungin namin. At hindi rin malinaw kung sinong nila ang kanyang tinutukoy, lalo't dati nang dumidistansya ang mga kongresista sa pangangalap ng mga lagda. Pero may sagot siya sa akusasyong bilihan ng pirma.
Ang dali naman mag, ano, magbintang eh. Di ba? Sa tingin ko, hindi ang Pilipino, hindi naman ganun kababaw para basta na lang pipirma.
Tugon naman ni Salceda sa pinirmahang manifesto ng lahat ng senador para tutulan ang People's Initiative.
Sa tao naman tayo makinig, hindi sa twenty-four tao. Ang issue ngayon, ano ba yung maganda para sa kinabukasan ng Pilipinas?
Pero sir, yung P I daw hindi naman People's Initiative but Politicians Initiative.
Well, uh, madali naman ano eh. <laughs> Mahilap, ma- madali naman po talagang mag, mag, uh, mag-name calling, di ba? Pero yung, yung uh, twelve point one percent of the population that signed on, dadaan pa tayo sa plebisito. Bakit tayo pakinggan ang tao? Sa plebisito, they're free to campaign against the ple- against the petition.
Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez,
Mav Gonzales, nakatutok, twenty-four Oras.
twenty-four Oras.